Cebuano vlogger bashed for making kite with one thousand Philippine pesos bills worth one million Philippine pesos, draws attention of Bangko Sentral. April two, twenty twenty-four nang i-upload niya ang video ng paglikha ng saranggola gamit ang tig-iisang libong pisong papel na umabot di umano sa one million Philippine pesos. Pinalipad niya ito sa kanilang bayan sa Alcoy, Cebu. Naka seven million views ang vlog sa loob lang ng ilang araw. Pero binura ito ng vlogger. Bukod kasi sa batikos, inimbestigahan din tuloy siya ng Bangko Sentral ng Pilipinas B S P. Nakasaad kasi sa Presidential Decree Number two hundred forty-seven ang pagbabawal sa defacement, mutilation, tearing, burning, or destruction of Philippine Central Bank notes and coins. Ang sino mang lumabag nito ay maaaring pagmultahin ng hindi hihigit sa twenty thousand Philippine pesos o kaya ay pagkakakulong ng hindi lalampas ng limang taon. Pinabura rin ng B S P ang video content at sumunod naman si Boy Tapang. Nanghihinayang man, sinabi ni Boy Tapang na mas maigi na wala siyang iniisip na problema. Aniya sa Sunstar Cebu, medyo dismayado ako dahil pinagpaguran mo ang isang bagay pagkatapos ay buburahin mo. Pero mas okay na ito dahil, at least, wala nang problema. Sayang ang pera kapag nawala. Matapos burahin ang video, tinanggap naman ng B S P ang kanyang paliwanag at sinabing hindi ito gagawa ng legal action laban sa vlogger. Bukod pa rito ay naglabas din ng public apology si Boy Tapang sa kanyang Facebook account. Samantala, pinuna naman ng netizens ang mayabang na paraan ng paggamit niya ng pera para lang sa views. May mga nagsabing insensitive ito sa paghihirap ng mga Pilipinong kahit puspusang magtrabaho ay salat pa rin sa pera. Sa ginawang apology video ni Boy Tapang, sinabi niyang ang video ay for entertainment purposes only. Kumonsulta rin daw siya sa kanyang abogado, na nagsabing hindi illegal ang kanyang gagawin hanggat hindi nasisira ang mga pera, ulat ng Sunstar Cebu.